So bali yung kinagauge natin last time na rider carb, yun din yung kinagauge natin noon na naka 28 mm. Pero gaya ng sabi natin, kung sabayan lang naman yung ano natin, kaya naman talaga natin. Meron talaga yung nagva-viral talaga na video natin, pero hindi naman lahat ng video natin ay nagva-viral talaga. Meron talaga yung guys, may napansin lang tayo sa ating pag-upload sa ating YouTube kasi dati kasi kapag nag-upload tayo, madami ng views, madaming nanonood, especially yung mga talagang addict talaga sa motor. Pero sa ngayon kasi pansin natin, parang hindi ko lang sure kung ako lang yung na-experience ng gano'n na yung mga ibang videos natin is ano eh, hindi katulad dati na isang araw nasa 1K views na kaagad. So hindi ko lang alam kung may problema ba sa YouTube ngayon kasi ganun din kadalasan yung nakikita natin sa ibang vlogger na nag-upload ng kanilang videos. Especially yung mga beginner katulad ko. Kasi dati-rati naman may mga nagva-viral na video natin. Pero siguro nasa ano lang din siguro yun. Minsan nasa title. Yun yung isa sa napapansin natin sa ngayon. Pero sana ano, yung mga hindi pa nakapanood sa ating videos, manood naman kayo at makita nyo yung mga content natin. Pwede lang naman kayo mag-comment yung may mga suggestion para pwede ko kayong masagot through video na lang. So bali yung kinagauge natin last time na rider carb, yun din yung kinagauge natin noon na naka 28 mm. Pero gaya ng sabi natin, kung sabayan lang naman yung ano natin, battle natin na yun, eh talagang kaya naman talaga natin. Pero binigyan lang natin siya ng magandang laro talaga. At alam naman natin na kayang-kaya talaga ng sniper natin yon. Kasi yung ina-after ko lang talaga noon is mag top speed lang. So wala talaga sa plano yung magi-gauge kaming dalawa. Mapansin nyo ba yung video natin? Maganda ba yung quality niya sa ngayon? Kasi nakita ko nung last na edit natin, medyo okay naman siya compare dun sa dating setting na ginagamit natin. Ngayon kasi is Monday, talagang makita natin na madami na namang mga sasakyan. So, siguro itong video natin na to, ma-upload natin siya ng Tuesday or Wednesday kasi mag-edit pa tayo. Yung isang video natin is hindi pa natin na-upload. So i-upload muna natin yun. Pero natapos naman na natin siyang na-edit. Yun yung ano natin, review sa ating gulong. So kapag wala kasi tayong ginagawa sa umaga, ganito lang, nagbibideo lang tayo. Kasi 'di ba sayang din naman yung ano natin, yung channel natin kung hindi tayo mag-upload. Kasi kapag nade-delay tayo minsan ng upload, napapansin talaga natin na medyo yung views natin is hindi ganun kaganda. Siguro naboboring sila kapag hindi tayo nag-upload. Ano ba naman yan si Phantom, wala pang upload, tapos yung mga ibang motovlogger is meron na. Siguro ganun yung sinasabi nila, pero siyempre minsan kasi binabalance ko lang din kasi yung time ko. Pangit naman kapag hindi ko nabibigyan ng oras yung sarili ko. Kapag ganitong naboboard tayo sa umaga, ginagawa ko is nagmamotor tayo para ma-exercise si sniper natin. Kasi yung ginagamit natin na pangpasok sa trabaho natin, yung ating scooter. Minsan nga kapag nanonood ako ng mga videos sa YouTube, may mga ibang content creator na hindi naman ganun kaganda yung ano nila, yung pag-edit nila sa video nila, pero ang dami nilang views. Nagba-viral talaga yung ina-upload nilang video. Pero sa akin naman, na-experience ko naman na yung kapag nag-upload tayo ng video is meron talaga yung nagba-viral talaga na video natin. Pero hindi naman lahat ng video natin ay nagba-viral talaga. Meron talaga yung minsan matagal lang mag-viral, kaya nalilate talaga. Itong dinadaanan natin, nadaanan ngayon, ito yung papuntang Patawi na daan. May mga daanan kasi dito sa loob na talagang mawawala ka kapag ka dumaan ka, lalong lalo na kapag ka nandito ka talaga sa loob ng San Gabriel. Mawawala ka talaga dito kapag ka hindi mo alam yung pinakasulok-sulukan ng pupuntahan mo. Sabi nga nila, hindi ka taga Tuguegarao kung hindi ka dumaan dito sa San Gabriel eh. Pero okay dito kasi yun nga, wala masyadong traffic tsaka walang nanghuhuli. <laughs> Kasi kapag ka nandun tayo sa pinaka-highway, may mga enforcer doon. Tsaka madalas din kasi tayong dumaan nun dito nung nag-aaral nun tayo kasi ito kasi yung pinaka-shortcut noon na daanan papunta dun sa pinag-OJT-han natin no, nung nag-aaral tayo. Kaya kung mapapansin nyo, ito may mga dumadaan din dito na mga sasakyan, tricycle. Mapapansin ko dito sa loob nito, mga nadadaanan natin, gaganda ng mga bahay dito. Ayun oh. Makikita talaga natin yung kasulok-sulukan nito eh. Mga second stories na bahay. Siguro mga mayayaman yung mga nandito. Ayun oh, wala kayong makitang bahay na bahay kubo dito. Ayun oh. Tapos dito rin sa ano, banda rito. Pero karamihan kasi dito guys is ano sila, apartment. Tapos ito, ang ganda nito. Ano to, bahay ba to? Apartment?
Yung mga nagtatanong pala dun sa Raider FI na kagauge natin, hindi na nagtuloy kasi nalipat na kasi siya ng area. Dati kasi yung pinagtatrabahuan namin, isang area lang kami. So ngayon napunta siya sa ibang area at yung oras kasi namin is hindi rin magkasabay yung pasok namin, kaya hanggang ngayon wala pang update. Yung update sa motor niya, nagpalit siya ng big tire. Naka big tire siya ngayon. So feeling ko kapag nag-gauge kami nun, siguro pantay na lang siguro yung takbo ng motor namin. Pero habang wala pa naman yung confirmation niya about dun sa friendly gauge namin, eh, siguro maghanap pa tayo ng ka-gauge natin. Try natin yung R15. Meron tayong nakausap na ka-gauge din natin na R15, pero hindi ko lang alam kung kailan kami magsisimula din. Kasi tinatimingan niya lang din kasi yung nanay niya nandun pa daw sa kanila, baka daw pagalitan siya. Para yung mga viewers naman natin is hindi naman sila maboring kakanood ng mga tutorial natin. Para mag-enjoy din sila, kung para mapanood din nila na humahataw yung ating sniper. Tsaka maganda rin yung minsan ganito na nagbibideo tayo para mapamilyar din kayo sa mga pinupuntahan nating lugar. Pangit naman kapag nasa iisang lugar lang tayo na nagba-vlog. Pansin nyo, kada umaga lang ako nagbibideo kasi kapag katanghali talagang ang init kasi dito sa amin, dito sa Tuguegarao. Ayan. So ayun mga ka-Phantom, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.